Bandel lahat ya.
Sampu.
Hindi, sampu ngayon. Hmm. Tapos may kumuha na kanina, no? Ayan na, pick up na nila, kamatis, oh.
Doon sa upuan.
Yan sa paano tayo?
Oh. Ito yung buyer namin, no, sa kamatis.
Para hindi malambot.
Ito din yung driver.
Kaya tatlo.
Kamatis.
Yan.
Yun. Kahapon, naka ano yung kahapon? This is alas twenty na yan, bandel.
Ayo. twenty bantel?
Oh. Hapon.
Mads, tandaan mo yun sa'yo.
Hindi.
Kaya kausap ko ako ng isa na, na sumabit dito ay.
Oo.
O dumali, sundan mo ka.
Ito siya. Hindi, ayos na yan. Hindi na yan, mana. Sa likod. Meron na sa likod. Wala kasing crates, kaya kailangan ganito yung pagkarga.
Oo.
Yan.
Yun na ako. Hindi naman malaglag yung
Nakarga na lahat.
Paalala na lang ako marihan.
Sige. Yan na sila. Pre, babay mo na, pre.
Bye-bye.
<laughs> Ah, uh, Mads.
Salamat! Mads, salamat!
Sige, sige, sige.
Bye, Mads!
Yang kulang tayo sa makinarya. <laughs> Stilan talaga. Kung may mga makinarya lang, mga sasakyan, tapos mga pang pang ano, pang ayan o, bunga niya. Ayan o. Kasi kung kung talagang tutukan mo, no, isunod yung protocol nito, yung paano i-ano, i-handle ito. Napakaganda. Napaka dali lang. Dali lang. Kaso lang napaka ano ko din eh. Dami ding ano eh. Dami ding ginagawa. Kasi kung ano sa or organic lang, pwede mo maanuhan tapos pitik-pitik na lang doon sa ano, sa pag-spray. Dapat organic din kasi para hindi lalong magka-acid yung ano, pa, paligid, hindi lalong dumami yung mga peste. Yun yung sikreto lang dyan eh. Oh. Ito siya, nasunog ito sa ano kasi mata maanghang yung sabon na inano natin. Yan. Yan na.
Ito kasi uh, laging napabayaan ito. Hindi masyadong natutukan ito dahil ano, meron din tayong pinatanim sa ano, yeah, ako lang kulang sa budget nga, eh, budget problema. Kaya ano, buti na lang at itong mga nilagay natin dito ay may, meron na siyang ano, mga beneficial microbes, mga ano. Tapos dito sa ilalim nito, yan, oh, ganda na moisture dahil sa ano, eh maganda siya gawa ng retain yung ano niya. Eh, maganda sana kung umulan ng ano para lalong mas maganda, kahit pwede iwanan. So ito meron siya mga leaf miner, pero hindi natin yan pinaakyat yung mga piste na yan dahil agapan natin yan eh. Pag naangat na yan, matanggal natin yan <laughs> dahil doon sa organic natin na biostimulant na in-spray natin. So kailangan talaga yung ano no, yung organic talaga para medyo maganda-ganda yung pag ano, kaso lang matrabaho yon. Eh, wala din tayong sasakyan, kulang tayo sa init. Kaya kailangan natin sumilong. Silong tayo. Yan. Sheesh. Init. Dito iangat natin yan mamaya. Hindi pa tayo natapos pag ano eh. Dami pa mga mga tumba dito. Yan o. Mga tumba dyan o. Yan yan. Yan mga madaming bunga dyan nagatumbahan. Hindi pa tayo nakagawa ng ganito. <clears throat> Kailangan pa magawa natin yan. Yan. Ito li, linisan nito dito. Tapos ano, mga daanan. Kailangan, ayos lang naman, nakakatuwa din na mag ano eh. Pero yun nga lang, tinipid sa ulan eh. Pero hindi nga sana magkapagdilig. Mga bunga. Kailangan. Ito mga over natin sa punlaan. Tapos sa tulong ng ano na eighty percent lang organic natin. Dahil gumagamit tayo ng ano, synthetic. twenty percent yung ano. Ayan, ayan mga tali, kita nyo mga tali na yan. Oh, yan. Ito. Ayan oh.
Kaya magtali muna tayo ng ano. Ayan o. Ito yung ano. Ano na yan, fresh bloom pa yan. Ito. Ano ito? Indeterminate ito na ano, na gumagapang ito na kamatis. Yan. Yan. So mga ganitong stage, kailangan mo mag-spray nito ng ano, uh, organic yung inano ko nito, in-spray. Yung sili na manghang, saka ano, tapos molasses. Yan o. Hmm. Good morning, good morning mga lods. Ito po ang ating kamatis, no. Variety natin ay D-Max. So ganito lang po yung yung ano natin pag alaga nitong kamatis, no. Uh, gumagamit tayo ng four ply, tapos two ply, tapos one ply na yung ano, uh, ginagawa nating trellis sa kanya para hindi mahirap at saka kung hindi marupok yan, matagal-tagal yan maga magamit natin. So ay, ito pala yung introduce natin yung gamit natin sa pag ano niyan, pagtali. Yan. Yan, no. Yan yung pagtali na ganyan. Yan. So D-Max po itong ano, no. Itong variety ng kamatis natin, D-Max. Yan. So ayan. Hindi pa natin na pruning eh. Yan. Yan mga ano. Yan, tinanggalan na natin ng ano, na pruning na natin yan. Yan. Maganda na yung oxygen sa ilalim niyan. Tapos ano, uh, yan oh, nagbungahan na sila. Yan. Nagbungahan na ang kamatis natin. Hanggang doon yan. Ayan. Ito hindi pa natin na tali. Yan. Pero itong dito banda natali na natin. Yan. Yan. Ito yung mga over na natin na ano, no, sa punlaan. Tinanim po natin ay mga hindi po kinuha ng customer. Yan, mga tira. Kaya tinanim natin, awa ng Diyos, dasal lang at saka sipag. Kahit walang puhunan, karaos man din. Ganon. Yun. Tapos yun, ang kapal na nila, no. Ang dami na nila. Yan. Mga talong. Yan. Yan.
Ayan sila. Yan, yun mga bago. Yung mga bago, patubuin mo na. Tapos para natin lagyan ng ganyan. Yan. So treated lahat yan. Yun oh. Yun. Sila yan. Hmm. Ako. Basta gulang ng go. Yan. Mga tanim na yan sila. Hindi lang kasi makita eh, pero ayan din sila. Yan. Yung mga talong na yan. Yung mga nakatanim na yan. Andyan yan. Mga maliliit pa. Abono kami ngayon at saka organizer sa lupa. Yung pinang-ano namin abono. Inubos na lang nito yung tikling.
Kain mga lod.
Yan oh. Dong. Yan si Dong Michael ah. Ano, si Dong Tuper lang kasi apurado na umuwi eh. Apurado, bata na yun, apurado.
Hindi na ganyan kanina.
Ha?
Pagod na.
Ganyan.
Ito nga, pagod din.
Bulaklak.
Iniwanan pa lang ama.
Ito sana dapat hindi ito patuloyin no. Yan. Ito pwede na. Tapos pruning. Saka na pruning pagkatapos na ito maano, maangat. Yan oh. Pa, pa, pabagsak na pabagsak. Ang dami nito, pabag, nangabagsak, ang dami nangabagsak. Gumagapang. Yan. Dito sa Catanauan. Pride of Catanauan. Farming organic technique. <laughs> Tapos si Tikling. <laughs> Boy Tikling. Oh.
Pukul lahat yan.
<laughs> Ubos yung ubos yung tikling sa tikiwan eh.
Walang tinareklamo dyan.
Tayo tayo dyan. Wala nang tikling sa tikiwan.
Puro pukul.
<laughs> Puro pukul. <laughs> So, ayan na sila. Hindi pa nangatali, no? Nangatumba pa, no? Nangatumba, dami pa mga nangatumba. Nangatumba. Marami. Tulad nito, hindi pa nakatali, nakatumba. So, ito, an anong ano natin? Pre, pabukas, pre. Hindi yung ano, yung ulam natin.
Tiyaran.
Ang ulam namin ay oh.
Oh, tikling.
Oh, adobo tikling ah. Oh, <laughs> oh, ito yung inadobo namin na tikling ah. Ilang pilaso tikling ah?
Marami yan.
Oh, kaibigan ah. Ha?
Marami.
Oh, malami. <laughs> Huli nito kanina umaga tikling ah. Yan oh.
Puro pukol yun.
<laughs> Puro pukul. <laughs> Ang bilis niyan mag ano, tikling yung ano, adobo ah. Oo.
Hindi, battery ko nga.
Oh, yan oh. Oo, oh, sala po. Ah, wala likado.
Puro tikling.
Adobo lang, wala likado. Okay lang.
Puro tikling. Puro bukol.
Oh, yan. Para masaganang pag ano namin.
Ito, asama.
Ah. <laughs> Masama ka.
Asin.
<laughs> Mamatay yan pag masinan yan.
Boss, asin yun.
Yun. Ito na.
Asuka.
Yun. Thank you Lord. Yun. Mga pag ano na lang yan, pagtaking.
Nung nagbila ko doon sa...
Ito na, nag-spray kami ngayon ng ba bio.
Hmm, pakay mo na. Ayo, three hundred.
<laughs>
Binuksan ko na kuya yung isa.
Saan? Ay, ay malagay?
Yung laki. Ah.
Pero ina, yung maliit, hinugasan mo.
Ah, hinugasan ko.
Tapos inilagay mo. Okay.
Hmm.
Ayan, ito yung actor natin. Oh. Uh, si Dong Michael.
Ah, yan ah. Ah. <laughs>
Dong, ano yung ano mo, Dong? Yung account mo? Ano, ano account mo?
Kaway, kaway. Michael.
Hanap, Michael.
Largo.
Largo.
Mm. Largo?
Ano?
Larguhan.
Ito din, eh, ano, yung account mo, pre?
Largo.
Anong pangalan, pre?
Judeline.
Pisted. Under Desaya kasi ito eh.
Hindi, siya nga Largo.
Ayan o, ito pa.
Gamit niya yung account ko.
<laughs> Ito lagain, oh. <laughs> Huwag kang palapit dito.
Pulutan, boss.
<laughs> Delikado ka. So ganito yung buhay namin dito, no? Uh, pero wala namang problema sa ano, ang, ang kalaban lang natin sa pagtatanim, no, mga magsasaka, ay calamity with uh, ano, yung oh, calamity ng we, ng ano, ng tao at saka sa panahon.
With magnanakaw.
'Yun.
Insekto pa.
Pero ito yung mag-ano sa calamity ng tao. <laughs> Wala na yung insekto eh. Meron tayo, nag, nag-apply tayo ng pang insekto eh.
Bani ito, straw, lamig, bimig.
Maganda tumba na. Oh. So kailangan natin ito malinis ito. Para yung mga pollinator natin na mga paano dito kasi nagbulaklak na eh. Kailangan natin ng may mag-pollinate niyan. Ito. Dong, kaway mo na dong. Yan, yan, yan si ano. Oh. Dating ano ito si Dong Michael, ngayon siya na yung supervisor dito.
Hmm.
Yan na yung ano. Andun na yung, asan na yung tauhan mo dong?
Nandun na.
Saan?
Ano, yung dalawa?
Ayun.
Kaway daw!
Kaway, kaway. Ah. Ma, hindi makita. Pawis na ako. Ka, ah, kaway din ako, kaway. Ayun. So, in ensayo no? Pawis din. Ah, dong, isa, isama mo yan. Hindi, hindi. Ubusin mo muna yung isa. Ubusin mo muna.
Ah, busog sa kape, tinapay. Ito, iangat muna natin. Tulad nito. Yan o. Yan. Kita niyo yan. O yan, naka-stapler yan. Ito ang gamit natin. No? So, at saka ito. Ito ang ating ano. Ito ang ating gamit na pangtali dyan. Kasi pag mano-mano, agoy. Ang kay tagal pag mano-mano, yan o. May mano-mano yan o. Sa kabila, tagal. Ito kailangan na namin ito malinis para focus ng halaman at saka yung bagong itatanim. Magtanim pa tayo ng mga pang insert nito, polyculture. Uh, may mais, ampalaya. So nadili lang tayo dahil sa maraming ano eh. Nadili tayo sa pang December. Sige, okay lang. Uh, tuloy-tuloy lang, basta tanim lang ng tanim. Kailangan natin na i, i-ano muna natin yung ano, yan o, wala pang tali, pangalawa yan o. So magkabilaan ito. Kailangan ng malinisan. So maraming salamat din sa boss ko, mga Kumiso family, mga Kumiso na mga brothers. Maraming salamat. Uh, sila din yung parang pamilya ko dito sa Catanauan. Ayan, sa kanila itong lupa tinaniman ko. Ayun na. Ayan. So andun si Dudong Tuper. Ayan na. So ulitin natin na. Kailangan natin na maglagay ng ano, kailangan talaga natin na mapasigurado na ano, namulaklak na lahat. Mapasigurado natin na treated at saka na disinfect bago natin anuhan, dahil itong kamatis ay madali lang siyang ma, ano, madali siyang mapiste, madaling kapitan, no? Mahirap siya anuhin kaysa hybrid ito. Spray spray tayo ngayon ng ano, ng pulyar. Uh, eh, pesticide na din siya, uh, organic pesticide na siya, may laman na siyang organic pesticide. Uh, ano siya, uh, bio biostimulant fertilizer ang ating ginagamit na pulyar. Um, ano siya, uh, ibang May pangalan siya ng ano, biostimulant fertilizer ang ating ginagamit. Ngayon na pulyar, pulyar, pulyar tayo. Pero may ano na din siya, pang insecticide. So gano'n, no? Huwag basta-basta maglagay ng kung ano mang pang mulching mo dyan na hindi ka sigurado doon sa sa basal mo, patungtong o yung pa pa organic mo doon sa ano, apakan ng ugat. Gawa ng uh, yung mga bakterya na yan, yung mga wilt na yan, yung mga peste na yan ay doon yan namamahay. Kailangan ititreated mo muna yung lupa, disinfect mo muna para maganda. Yan, no? Hindi na, hindi pa natali. Yan. Nagka, hindi pa natali, mga natali dito sa ano. Kailangan pa natin mata. <laughs> Kaya ito, kayanin lang. Ah. So ito yung set up natin dito sa ano, sa patubig natin. May isang gripo tayo doon. Meron pa dito. Yan.
Kasi eh, patay ito kung nakaganto.
Ah. Oo.
Ay, gagawin para mabuhay.
Mm. Dong, pinatay mo na doon, Dong. Ha? Pagka ano, pagka mag-on ka doon, dito dito ipa ka, oh, kasi pa, masira yung motor doon pagka naka nak, ah? Oh, wag doon lang patayin doon. Ayan. Kailangan pa ito. Naku, nagkatumba-tumba na. Paano na kayo iakyat? <laughs> Ginagamit kasi natin nito ay ano, uh, meron itong mga mga live microbes na inilagay natin, kaya mapansin natin dito na walang kalanggam-langgam din. Oh. Hindi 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 pwede na maglagay ka lang na maglagay ng pang gagawin mong ano sa tubig reservoir o ano, eh kung hindi mo siya nilagyan ng mga mga live microbes, kailangan malagyan para so kung may ipot naman ay dapat treated, saka siguraduhin na maganda yung pagkalagay. Ang dami pang gagawin, no?
So ito po ay nalagyan natin ng mga ano ito, uh, beneficial microbes para sa ano. Dapat sana hindi pa ito ano eh. Ito mga ano na ito, mga lipas na ito tinanim natin dito, mga ano yung hindi nabinta. Kaya tinanim natin dito. Yun hanggang doon yan. Kabila. Uy! Harap ba? Yan. Oh. Yan mga kamatis. Ha? Ha? <laughs> So ito. Yung maano natin yung ano nito, no? Yung sa, sa ano natin. Nagkabulaklakan na kasi. Dapat sana ano eh, dapat matanggal pa sana natin yung ano, hindi na kaya. Kabulaklakan na lahat oh. Kamatis natin. So ito yung ano niya, no? So basang-basa. Ito, ito. Ito yung organic natin. Yan oh. Yan, yan. Oh. So ang, ang ganda ng ano niya, ng organic. Yan. Tingin tayo ng ano niya. Ito nagkabulaklakan kasi. Yan. Yan, lahat na yan, bulaklak na yan. Yan, yung mga nakatumba dyan. Mga nakatumba dyan, nagkabulaklakan na yan. Doon. Kaya kaya ng power natin yan. Yun. Dito yan sa ano. Arang! Ah, si, si. Ano pa? Anuhan mo? Tubig. Paano mo ng tubig? Good morning mga mga kasaka, mga kaagri. So, ito na yung kamatis natin na late tayo sa pag ano eh, sa paglagay ng ano. Eh, kinapos tayo sa ano, sa sa oras. <laughs> Pero sige lang. So ito na yun, no. Uh, kaya ganito yung setup niya kasi polyculture ito eh. Polyculture. So maraming may tatanim nito, hindi lang kamatis. So kita niyo naman may mga sili pa dyan. Itong intercrop nito may mga sili, sili kamatis. So ngayon ay ito, i-ano natin to. I ito yung ano natin, gamit natin, no? Tucker ito. So ngayon ay i tatali na natin yung ano, no?
So, ganun yung ano natin. Okay. Kaya natapos na ang oras. <laughs> Pawis.